Yo, my man, Barbar Vlog, shout out! Meron tayong vlog ngayon, abangan nyo. Pagkatapos ng mga introduction ko, ipapaliwanag ko sa inyo para kahit papano ay umandar ang ating kaisipan sa mga kwento-kwento mga nababasa natin sa comics. Panoorin nyo ang mga video ko ngayon. Ito ang ipadidinig ko sa inyo. Tama ba o mali? Tama ba o mali? Kailangan ko mga opinion nyo. Please write your comment on my channel. Yo, mamen, Barbara Vlog, shout out. Kung di ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, subscribe ka na dahil maraming kwento ang buhay nandito sa mga vlog ni Nixon Lebron. Thank you, bye-bye. Abangan nyo, eto na ang kwentong gagana ang ating kaisipan sa aking mga ipinapaliwanag. Tama ba o mali? Yo, mamen, eto na! Yo, mamen, Barbara Vlog, shout out! Kape tayo, kape, kape. Aga natin nagising. Ay, maganda to, medyo matabang tong kape natin. Alam niyo ba kaninong baso to? Ang galing. Hmm, kilala niyo ba yan? Oh, kilala niyo ba yan? Kilala niyo to? Si Athena yan. <laughs> Apo ni Brother Edwin. At ng spokesperson ko at ng finance secretary ko, Grace Angel. Good morning! Good morning everyone. Vlog natin ngayon. Umagang umaga. Pero meron tayong extra rice. Hindi naman nawawala. Ito yung vlog. Paulit-ulit. Paulit-ulit na vlog. At least nakakapag-live tayo, di ba? Vlog, vlog, vlog. Okay, thank you. Bye-bye mamaya ulit. Mainit pa yung kape, mainit pa. Bibili mo lang pandesal.
A few minutes later.
Ay! Oh, dyan na pala. Morning! Ulitin natin yung vlog. Ulitin natin. Si ano pala, si... Teka muna. <laughs> Si Leo Cruz pala, eh, nagpa-member. Leo Cruz, nagpa-member ka, no? Kasi may samahan ng mga Japanese group eh. Yung Japanese group na bumubuo ng mga kumukuha ng mga yelo sa Japan, nagkaroon ng organization. Ngayon, si Leo Cruz, kasama niya si Loreto Kita at ang kanyang nanay na si Marites Cruz, Maria Teresa Cruz, yan. At si Lisa Cruz, yan. Family, family, it's a family member, no? Ngayon, si Annalie Norio Saito Pearly, eh, kaibigan ni Leo Cruz. Ayan. Kaibigan, <laughs> makinig kayo, makinig kayo.
Ngayon, siyempre si Leo Cruz kasi pupunta sa ano, sa Ontario, Canada. Lilipat siya sa araw ng Christmas party nila. Di ang matitira si Loreto Kita, si Teresita Cruz at si Lisa Cruz. Ayan. Di yung tatlo. Member, eh, grupo yan. Grupo ng mga, ng mga Japanese, uh, Filipino-Japanese community sa Japan. Ngayon, sabi ni Leo Cruz, o Loreto Kita, Lisa Cruz, and Marites, Maria Teresa Cruz, sa Christmas party natin, dahil member tayo lahat, ano, member tayo, no? Hindi ako makaka-attend sa Christmas party, sabi ni Leo Cruz. Ngayon, <clears throat> Leo, <clears throat> ngayon, sabi ni Leo Cruz, paa-attendin ko dyan si Annalie Norio Saito Ferdy ng Sendai, Japan. Ayan. <laughs> Ngayon, ang sabi ni <laughs> sabi ni Loreto Kita ng Tokyo, Japan at ni Press Empress uh, Lisa Cruz, hindi pwede, Leo Cruz, na paatinin mo si Annalie Norio Saito Ferdy ng Japan sa ating Christmas party sa gaganapin sa December seven. <laughs> Ngayon, sabi ni Leo Cruz, member ako, nagbayad ako. This is a member fee. Dapat payagan niyong umaten si Annalie Norio Saito Ferdy ng Japan dahil bayad naman ako sa membership. Di ang membership ko pala, nagbayad ako, ibig sabihin si Leo Cruz hindi na pwedeng umaten. Or hindi siya pwedeng magbigay ng representative dahil member lang. Ganun ba yun? Ngayon, <clears throat> ngayon ang tanong, Leo Cruz, ang tanong dyan, bakit hindi pumapayag si Loreto Kita ng Tokyo, Japan at si Madam Empress uh, Lisa Cruz sa binibigay mong pahintulot para kay Annalie Norio Saito Ferdy ng Japan? <clears throat> Yan ang mga katanungan, ano? Yan ang mga pinag-uusap-usapan sa ngayon kung tama ba o mali ang desisyon ni Loreto Kita ng Tokyo, Japan at ni Madam Empress Lisa Cruz ng Tokyo, Japan. Sabi mga Japanese to, no? This is Japanese uh, citizen, Filipino-Japanese citizen. Nagkaroon sila ng Christmas party na gaganapin sa December seven. Eh si Leo Cruz pupunta siya sa Canada kasi meron siyang uh, aatin ng ballroom party ron. Bro, yung ballroom party ang aatinan mo na conflict, ano, nagkasabay dito sa party yung gaganapin, ano. Eh hindi nga pumapayag to si Loreto Kita at saka si Madam uh, Empress Lisa Cruz. Paano ngayon yan? Eh binabawi ni Leo Cruz yung kanyang kanyang share bilang membership. O eh kukunin ko na yung membership ko. Kasi kailangan ko ang pera eh. Ngayon, ayaw din pumayag ni Lisa Cruz at ni Tok- Loreto Kita ng Tokyo, Japan. <laughs> Eh, eto ho, eh, napag-uusapan lang dahil uh, ang mga Japanese uh, citizen, na uh, Filipino-Japanese citizen, eh may Christmas party na gaganapin. Eh, kaso nga, ayaw nilang pumayag. Ngayon, ang tanong ng mga Pilipino, ah, Pilipino nagtatanong, Leo Cruz, no? Nagtanong ang Canada ngayon, sabi ni Ate Ina Victoria ng Estevan, Canada, bakit hindi nyo payagan umattend si Annalie Norio Saito Ferdy ng Japan sa Christmas party? Ngayon, hindi pa. Kinukunan natin ng pahayag si uh, Loreto Kita at si Madam uh, Lisa Cruz ng Tokyo, Japan kung ano ang kanilang uh, maisasagot sa tanong ni Catalina Victorino ng Estevan, Canada. Ito, mga ano to, no? Actually, <laughs> mga viewers natin to, may Christmas party sila na gaganapin sa Tokyo, Japan. Sa Norita, gaganapin dyan. Ano? Eh, nasa Tokyo, Japan nga sila, nag-meeting-meeting sila. Sila ho yung mga grupo at samahan ng mga, yung bang mga nag, ano ng mga snow, gumagawa ng mga Santa Claus. Sila ho, grupo nila yan. Sila yung mga nagluluto ng mga pagkain Pilipino dyan. Yan, yung grupo nila. Ang tanong, ang tanong ni Catalina Victorino, Leo Cruz, kay Mad- Madam Loreto Kita ng Tokyo, Japan at kay Ma'am Empress Lisa Cruz, bakit hindi papayagan umattend si Annalie Norio Saito Perdi ng Japan sa inyong Christmas party, eh bayad naman ang representative, di ba? Pero sabi nila, may nagquestiong isa eh. May nagquestiong isa. Sabi ni Nicaso ng Chicago, Illinois, eh bakit paaatinin mo si Annalie Norio Saito Perdi ng Japan? Eh membership ang binayaran ni Leo Cruz. Eh sabi naman ni Leo Cruz, eh hindi nga ako makakaatin eh. O sige, pwede namang umattend si Annalie Norio Saito Perdi ng Japan, kaya lang hindi siya kasama sa raffle. Anyway, dapat kung hindi nyo isasama sa raffle, kung kasama siya sa kainan, inuman, mga ganun, pwede pa rin, di ba? Eh pwede pala dapat. Eh hindi nyo sinabi, ang sinabi nyo agad, hindi pwede. That's the point, you know. O ngayon, ang tanong sa mga makakapakinig nito, tama ba ang desisyon ni Loreto Kita ng Tokyo, Japan at ni Madam Empress Lisa Cruz sa desisyon ni Leo Cruz upang bigyan ng pahintulot na umattend si Annalie Norio Saito Ferry ng Sendai, Japan? Yun din ang katanungan ni Catalina Victorino Estevan, Canada. Ngayon, ang sabi ni Nick Castro ng Chicago, Illinois, eh, huwag kang umattend kasi membership ang binayaran ni Leo Cruz. Sabi ni, opinion niya ni uh, Nick Castro ng Chicago, Illinois, eh, sumagot naman ang, uh, <clears throat> ang United States of America, sabi naman ni John John Capobres, eh, Pahintulutan nyo na na umaten si Annalie Norio Saito Perry ng Japan dahil yan ay kapalit o representative ni Leo Cruz. Eh, mga opinion, opinion lang to. Ha. Wala tayong pinatatamaan, wala tayong pinariringgan. Ito ay opinion at kuro-kuro lang na nabasa ko sa Panorama. May nabasa ako sa Panorama na ganyan ang istorya ng mga Japanese, Filipino-Japanese citizens sa Japan. Nabasa ko lang sa Panorama to. Eh, binibigyan lang natin ng example o paliwanag. Tama ba o mali? Ngayon, pag sinabi mong tama, paliwanag mo. Pag sinabi mong mali, ipaliwanag mo para makuha natin ang opinion ng masa. Okay, thank you. Maliwanag ba yung vlog? Maliwanag, ha? Maliwanag. Inom muna ako ng kape. Isang uh, moshi moshi arigato muna. Mahina, mahina. Ito. Ayos, ayos. Okay, ito yung vlog natin this morning. Nagpapaliwanagan tayo. Nabasa ko sa Panorama Leo Cruz. Tinignan ko lang kung uh, may, may tama ba o mali. Opinion sa nakakarami. Yung pulso ng masa. Kung uh, ano ang masasabi nyo sa vlog na to, sa nabasa ko sa Panorama. Walang personalan, walang, uh, wala tayong pinasasama o ibinababang tao rito. Ito ay kwentong nabasa ko sa Panorama lang. Nabasa ko lang yun. Okay, thank you. Sana na-enjoy kayo rito. Pakinggan nyo itong mga story ng vlog natin. Kung uh, magkaroon tayong uh, isip-isipin, gumagalaw ang ating kaisipan sa mga paliwanag na nabasa ko sa Panorama. Yo, mamen, Bara Bara Vlog, shout out. Support my YouTube channel and follow my page, Nixon Lebron Vlog. Thank you, bye-bye. Merry Christmas all!
A few minutes later.
Yo, mamen. Ganito, may vlog ako ha. Pakinggan nyo lahat kung mapapakinggan nyo to, no? Kung tama o mali. Pupunta tayo sa tama o mali. Actually, pare-pareho lahat ang buhay, isip ng tao. Punta tayo sa tama o mali. Manny Jaldon. Buo tayo ng grupo, ha? Mga mga magkakaritela, mga samahang karitela. Tayo yung mga nagkakabakabayo, karitela tayo. Okay, makinig ka, Manny Jaldon, ha? Ngayon, tayo, magkakasama tayo, magki-Christmas party tayo. Manny Jaldon, kasali ka kasi member ka, Manny Jaldon. At si Bong Bautista, tayo-tayo nila Gerard Latorre, Jobet Luna, Edwin Angel, lahat tayo. Kare-karera tayo, ha? Tayo yung mga magkakalesa sa kalentong sa sa ano, sa Luneta Park tayo. Ngayon, si Gerard Latorre, hindi siya makakasama sa Christmas party. O Gerard Latorre, hindi ka makakasama. Pero sabi niya, Nixon, magbabayad ako, Manny Jaldon. Member ako, magbabayad ako ng two hundred fifty pesos. Member ako, kasali ko sa Christmas party. O sige, let's go. Tuloy ang Christmas party natin. Manny Jaldon, Gerard Latorre, Edwin Angel, Jobet Luna, Bong Bautista. Tayo.
Ngayon, sabi ni Gerard Latorre, ay Nixon, sabi niya, pupunta pala ako sa ano, pupunta ako sa sa Japan, hindi ako makakaalis. Oh, bakit? Anong gagawin mo doon? Hindi kasi meron akong appointment letter eh. Di, sige, okay, Brother Gerald Latorre, hindi siya sasali sa Christmas party pero nagbayad na siya ng two hundred fifty pesos. Manny Jaldon, nagbayad na. Nakuha na natin yung pera ni Gerard Latorre, no? Ngayon, ang gusto ni Gerard Latorre, ay, si ano na lang ang palit nyo sa akin, si Jerry Barbero, si Jerry Boy Barbershop. Kasi may isang kabayo ko, siya naman ang bumabiyahe ng kabayo ko, isali na nat, isali nyo siya. Kasi bayad na naman ako eh. O Manny Jaldon, ngayon ito. Nagbayad si Gerard Latorre ng Christmas party, two hundred fifty pesos. Gerard Latorre, nagbayad ka na. Eh, sabi ni Gerard Latorre, kukunin niya raw yung bayad niya. Ay, hindi pwede, sabi ni Manny Jaldon. Sabi rin ni Nixon Lebron, ay, hindi pwede, ba't mo kukunin yung bayad mo? Di, wag na, kasali ka na eh. O sige, ang sabi ni Gerard Latorre ganito, si Jerry Barbershop na lang ang aatin sa, sa Christmas party natin. Kasi, hindi ako pwede, pupunta ako sa Japan. Ay, hindi pwede, hindi pwede. Sabi ni Manny Jaldon at sabi ni Nixon Lebron, hindi pwedeng sumama si Jerry Raymundo. Ngay, bakit? Bakit hindi pumayag si Manny Jaldon tsaka si Nixon Raymundo Lebron? Manny, wag natin payagan si Jerry ah, na sumali sa Christmas party natin kasi ang nagbayad ng Christmas party si Gerard Latorre, hindi naman si Jerry, di ba? Ayaw ni Manny Jaldon payagan, ayaw din payagan ni Nixon Lebron na sumali si Jerry Raymundo kapalit ni Gerard Latorre. Ngayon ang tanong, sa lahat ng makakapakinig nito, tama ba si Manny Jaldon at si Nixon Lebron na hindi isali si Jerry Raymundo dahil ang nagbayad si Gerard Latorre?
Sunod-sunod na subo, ayaw niya ilabas, ialis yung mukha niya sa
O ano, ano masasabi nyo? O, parang may mali. Manny Jaldon, may mali tayo dyan. Baka, baka ma-question tayo ng Senado rito. Ang lahat na makakapakinig nito, eh, kayo na mag-comment dito kung tama o mali. O ulitin natin para malinaw. Samahan tayo na magkakalesa, magkakabayo tayo. Mayroon tayong presidente si Manny Jaldon. Ang vice president ako si Nixon Lebron. Ngayon, Manny, magpalaro tayo, ay magpa-Christmas party tayo. Lahat lang ng member ang kasali sa raffle, sa kainan, et cetera, bla bla bla. Si Jerry Raymundo, member pero hindi pa siya nagbabayad. Ngayon, si Gerard Latorre nagbayad ng two hundred fifty. Eh, ang Christmas party natin, Manny Jaldon, matatapat sa pag-alis ni Gerard Latorre papuntang Japan.
Ah, ganun ba? Ngayon, ang sabi ni Gerard Latorre, Manny Jaldon, Nixon Lebron, hindi ako makaka-attend ng Christmas party. Si Jerry Raymundo ang gusto kong umattend para sa akin. Yung bayad ko, si Jerry Raymundo na. Aba, ayaw payagan ni Nixon Lebron tsaka ni Manny Jaldon. Ano sa palagay nyo? Tama ba si Manny Jaldon tsaka si Nixon Lebron? O kayo na sumagot, ito yung vlog natin, ano? Kasi may issue na nabasa ko sa comics. Nabasa ko lang sa comics to, ha. Wala akong pinatatamaan, wala akong pinariringgan. Ngayon, kung kayo ang mga mandurugas dyan, na kayo ang nagdidesisyon ng ganyan, ito yung vlog ko na nabasa ko lang sa comics. Hindi ko alam kung, kung sino lumikha o sumulat ng comics na to. Kaya ang tanong ito, nagbayad si Gerard Latorre, nakasali na siya sa Christmas party ng mga kalesa. Tapos ayokong payagan na ang kapalit niya si Jerry Raymundo, yung barbero. Ganon din si Manny Jaldon. Manny, baka ma-audit tayo dito ng samahan. Tama ba yung desisyon natin dito? Ano masasagot nyo? Palagay nyo kayo? Sige, sagutin nyo. Ano masasabi nyo rito? Nagbayad si Gerard Latorre. Hindi siya makaka-attend. Pupunta siya ng Japan. Eh, ang mga kalesa boy, magki-Christmas party. Si Jerry, imbis na malibre, eh, binayad na ni Gerard Latorre kasi nga hindi siya makaka-attend, ipinalit. Ngayon, ang sabi ko, Gerard Latorre, kung ire-refund mo yan, hindi ako papayag. Tapos sinabi ko rin sa presidente, Manny Jaldon, hindi ako papayag na si Jerry Raymundo kasali sa Christmas party. Bakit? Eh, di ba bayad ni Gerard Latorre yun? Hindi natin isosoli yun at hindi rin pwedeng kapalit si Jerry Raymundo. Eh, magkakabayo tayo, iisa tayo ng, iisa tayo ng hanap buhay, iisa tayo ng kaligayahan sa buhay. Dapat magkakaibigan tayo. Pagdating sa pera, huwag kayong suwapang. Huwag kayong mang-aangkin. Galit ako sa mga nang-aangkin ng hindi sa kanila eh. Hindi niya naman pera yun eh. Manny Jaldon, di pera natin yun. Pera ni Gerard Latorre yun, ibinayad sa atin, ipinapalit niya lang si Jerry Raymundo. Ba't di natin papayagan, Manny? Baka ma-audit tayo dito. O pakinggan niyo itong vlog na to, sagutin niyo kung tama o mali si Manny Jaldon at si Nixon Lebron. Dalawa kaming nagdesisyon. Di magkasagwa tayo, Manny, kukupitin natin yung pera. Ba, baka tubuan tayo ng pigsasapit niya, Manny. Ibalik na natin yung pera ni Gerard Latorre. O isali na natin si Jerry Raymundo para wag na tayo masilip. Masisilip tayo ng mga magkakarera ng mga kabayo dito. Ano sa palagay mo? Okay na sumagot sa mga katanungan na to. Ito yung vlog na nabasa ko sa comics. Ginawa ko na lang na, kunyari, inalintulad ko na lang na si Jerry Raymundo ang ibinayad ni Gerard Latorre na hindi siya makakasali papunta ng Japan sa araw ng Christmas party. Si Manny Jaldon at si Nixon Lebron hindi pinapayagan ang kaloo ang kagustuhan ni Gerard Latorre. Ayon sa batas o sa konstitusyon o sa tamang kaisipan ng mga tao, tama ba o mali na hindi natin payagan may substitute o ipalit si Jerry Jerry Raymundo sa Christmas party na ibinayad ni Gerard Latorre, o kahit anak, paano? For example, o anak ni Gerard Latorre ang ipapalit. Ito na lang anak ko papalit sa Christmas party ko kasi aalis ako. Hindi pa rin tayo papayag, Manny Jaldon ba? Baka ma-audit tayo niyan. O, ito yung vlog ko ngayon ha. Nabasa ko lang sa comics to. Nabasa ko sa bulletin tsaka sa comics. May istoryang ganito. Ito ang bagong issue ngayon. Kaya kailangan, pag nabasa nyo ito, napanood nyo itong vlog na to, kung may nagaganap na ganyan ngayon sa lugar ng mundo natin ngayon, mag-isip-isip kayo, ma-audit kayo. Kaya pala may isang miyembro, inaudit kayo, nagalit sa inyo. Aba, wag ganyan ha, masama yan. Buksan nyo ang isip nyo, buksan nyo ang puso nyo. Isipin nyo maigi kung tama o mali ang ginawa nyo. Ito yung vlog ko ngayon. Dahil may nadinig akong chismis, hindi chismis to, nabasa ko sa balita <laughs> ng comics. Yo, mamin, Barbara Vlog! Mga mukhang pera ba kayo? O sinasakim nyo ang pera? O bakit kayo magdidesisyon na hindi papayag yun? Palimbawa, ako, Christmas party ng anak ko, nagbayad ako, hindi ako makaka-attend. E di syempre, pwede asawa ko or kaibigan ko, may representative, may kapalit. Kung si mayor hindi makakarating o si kapitan, nagpapadala ng tao para kapalit ng kanyang personalidad. Ganon din si Brother Gerald. Hindi siya makaka-attend sa Christmas party, ipinalit niya si Jerry Raymundo para sa Christmas party na gaganapin ng mga nagkakalesa ng kabayo. Tapos Manny Jaldon and Nixon Lebron hindi papayag. Manny, mag-isip tayong dalawa. Baka masalin tayo dito. Okay, ito yung vlog ko. Pakinggan nyo kung makapapakinig kayo dito sa vlog na to. Wala akong pinatatamaan, wala akong pinariringgan, vlog, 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 vlog lang to. Yo, mamin. Ito ang vlog ni Nixon Lebron, nagbasa ng comics. Binasa ng binasa ang comics at ipinarinig sa tao ang comics. Yo, mamin. Christmas party ng may samaan ba ng loob o wala? Kailangan wala. Huwag tayong swapang sa pera, huwag tayong mangangkin ng hindi sa atin. At kung sino man ang hindi makakasama at walang pera, tanggapin na natin, saluhin na ng iba yung kakulangan ng wala. Ganun lang yon. Thank you, bye-bye, yo, mamen. Barbara Vlog, shout out. Sino ba tinutukoy mo, Nixon? Abangan nyo sa vlog ko.